So, welcome back mga bossing. Medyo matagal na hindi tayo naka-vlog. So ngayon mga boss, ngayong hapon na to, dumating na yung in-order natin na helmet, yung brand niya Evo, ayan oh.
Wow!
Makita nyo dito mga boss, ito yung model niya. Yung GTR Pro quarterback yellow to, tapos size niya is large, tapos smoke. So nanggaling po pala ito mga boss sa store. Pinadeliver lang dito sa akin. So ngayon ito na yung bago nating gagamitin na helmet. Abangan nyo dyan sa mga short trail natin. Ito yung gagamitin nating helmet. So ngayon, buksan natin. So mga boss, ito na yung laman ng box. Ito na yung helmet. May kasama pala siyang ano, free na yung visor niya.
Wow!
So yan o. Ito yung free na niya na visor ni Evo. So dito mga boss, makikita mo siya na para siya sa mga ano, hindi siya kulay puti, para ito sa ano, sa kung matindi yung init. Tapos ito na yung pinakaloob niya. May kasama din siyang freebie. Ito, nitro na bonnet, bonnet pala. Ito yung free na ng bonnet, nitro. Sunod. Ito na yung, ayan, labas muna natin. So mayroon pa siyang free din na keychain. Keychain ni Evo, ito. Tapos ito na yung helmet natin. Yan na siya. So mga boss, buksan natin. Nakabalot naman ulit. Nakabalot. Tapos ito na siya. So ito na siya mga boss. So makikita natin dyan, kulay yellow talaga. Mayroon nakalagay dito sa gilid na mayroong sticker ng tatlong star, Evo quarterback. Ito siya oh. Tapos dito yung Ito yung ano niya, yung pangalawa niyang ano, visor. Tapos ito yung puti. Sa loob niya, okay din. May nakalagay din dito sa ilalim na Evo na naka. So kung gusto mo siyang palitan ng visor, ito lang oh. Hilain mo lang to. Hilain mo to pababa, tapos angat na yun dito. So yung price pala nito, ilalagay ko na lang dyan sa video natin. Lalagay ko dyan sa baba yung price niya. So yan po siya mga boss. Yan. Ito yung price mga boss oh. 4,595. Mayroon ka ng ganitong helmet ni Evo. Ito yung forma yellow. Yellow yung kulay. Yung sa likod may nakatatak dyan na Evo Helmet GT Pro. Tapos number 24. So yan lang yung ano natin ngayon. So abangan nyo na lang. Gagamitin ko na to sa pag may mga long ride ako na mga pupuntahan. So mga boss, dyan lang mga boss, at maraming salamat, at magandang hapon sa inyo lahat.